Oo. So,
Kung ano mo sa TikTok.
what's up guys? Hello to everyone.
What's up?
So, naisipan kong mag mag-video kasama yung best friend ko sa internet, syempre. Ay, yung puta yung cellphone.
<laughs>
<laughs> Tangina. So, first, uulitin ko yung ano, yung pag, yung bago, kung paano ko siya nakilala sa ano, social media.
L T.
So, ngayon, ay, isama rin na lang natin ulit kasi inulit natin yung ano.
I-summary lang natin. Post siya ng jokes, sumali ko and boom, naglaro kami bang bang. May isa pa dun 'di ba, J C?
Tama. At ulitin natin sa from the start kasi mahaba yung video, so ulitin natin siya. So, I introduce myself. Um, Senso ko is Waso T V. <laughs>
Lorraine.
Yurin, Yurin. So,
Rain. Ay, Lorraine.
hindi ko in-expect, hindi ko in-expect na yung nakilala kong kay, na kaibigan ko sa Slam Dunk Mobile page na gumawa kami ng G C noong twenty twenty-one. Content creator din pala siya. <laughs> Hindi ko alam. <laughs>
Like magka-relate 'no?
Related talaga sa ano.
Namin yung isa't isa ano, best bro.
Nalaman ko lang din nung nag-ano ka, nung sinabi mo ata noon na mayroon ka ding channel noon, di ba?
So
So bago nga kami nag-umpisa nga, bago ka, bago kami nagkakilala noon, nag-post muna ako dun sa game, ay dun sa group page ng community, yung Slam Dunk Mobile. So, oo, nag-post ako noon, di ba sabi ko that time, kapag nakauwi ka na dun sa bahay nyo, maglalaro tayo. No?
Yes, at boom boom nag-open mic pa kami may may open mic ba dun ano sa Slam Dunk noon?
Eh, ganun.
'Di <unintelligible> Slam Dunk.
Ni-, ni-remove na. Ni-remove na kasi para walang trash talker siguro. <laughs> U-, uso yung open mic nun eh, oo.
Dami na.
After nun, few months, di ba, bagong taon, ayun,
No, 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 teka, 'di ba may nakilala pa tayo isa dun, si J C?
yung mayabang, <laughs> yung hambog, oo.
Ah, akala pa ano siya ano, parang si Gio ba yun, pero hindi siya tumagal kasi, um, lagi siya lag ano, hindi siya maganda ka
Lag. <laughs> Ang dami, oh, puro lag, puro lag, sabi niya. Tapos nung, yun yung, tumaas na yung ano niya, tumaas na yung rank niya sa Slam Dunk, doon, nagyabang na siya doon.
Ayun.
Doon, nakaaway ko na rin yun eh.
Binuhat siguro yun, lagger yun.
Oo.
Pero ayos ano, ayos siya kalaro ano?
Oh, lager. Di ba, oh, ayos siya dati, oo.
Siya lang lagi, pero okey lang, bahala siya dun, sa buhay niya yun.
Pagdating sa ano kasi, sa pag-socialize sa internet, maano ako dyan, expert ako dyan, madami akong ginagawang G C. Kung kunyari, inaamag na yung G C, gagawa ako ng bago ulit. Para uh, hindi pa rin masira yung communication.
Fresh ano? Fresh, parang ganon yung ano, dating ng bagong G C.
Yes, bro. And Susunod na natin yung twenty twenty-two kasi yung twenty twenty-two, the best talaga yung year na yun para sa akin, eh. I-recap natin yun pre.
Sige recap, recap.
Kasi i-recap natin yung una, yung bagong-bagong taon, yung kaka-abin ko pa lang sa ano ko nun tangina, na disappoint kaagad ako pare ko, eh. Tapos
Mhm, da oo nga pala.
tapos may nakilala akong babae, taga Pangasinan din siya pala, si kilala mo yun? Si C?
Si W?
Taga Pangasinan oo, si si.
W W.
Yung ano, yung
Pangalanan ko, gusto mo? <chuckles>
Ay, ang totoo niyang pangalan Imee. Yung oo yun, taga Pangasinan, taga dito rin sa amin kaso medyo medyo malayo-layo sa'min.
Ay, 'di siya ano. 'Di ba kayo na naging kayo nun talaga ano?
Isang isang one day lang.
Isang one day lang tapos Nawalan ka Ay siya
Sabi niya kasi that time 'di ako muna, ako muna. Nung una ko siyang nakilala kasi ano siya, para siyang parang liger siya, yung ano siya sa mga lalaki.
Ah, malandi.
Oo.
Malandi.
Ni yung sinabi mo na dati papansin, 'di ba? Gano'n, gano'n siya. Pero after nun, naging magka-close friend kami.
Ah, oo.
May time pa dapat, ah, magmi-meet up kami kaso wala pa akong alam sa ano, lugar-lugar dito dati. Sinanay lang ako nung nag-college na ako, yung face to face na yung college.
Oo.
Dun dun alam ko na. So, sayang 'no, 'pag siguro 'pag tumagal yung friend pagkakaibigan namin, eh, 'di ba?
Baka <unintelligible>
Oh, ano siya Hindi, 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 hindi.
Ayun na o kaya kaibigan.
After nun, dahil nga maano ako sa G C, magawa ako. Sinama nila ako sa G C nila ni Rain, Tropahan Talk, alam ko pa yun. Andun pa yun sa ano, archive ko, eh.
Wait. Ah, ako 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 sa'kin ano
Oo.
Yung process naglo-loading pa ako. Oo, in-add ko siya dun tapos ayun nakipagkilala siya dun sa mga ano ko. Nandun si Aye nun 'di ba? Yung aking baby girl, char.
Okey pa yun, eh, okey pa kayo nun pre. 'Di ba, that time?
Okey pa kami noon, mm. Pero wala, may iba na siya, eh. Eh.
Ganun talaga ang buhay pre. Kahit ako nung ano, nung niligawan ko lang sana yung taga dito sa'min.
Wala.
O recap natin ulit.
Niyayakap. Oh.
twenty twenty-two lang nangyari yun, eh, August. Kasi liligawan ko sana tapos pagkakita ko sa ano niya, in relationship na siyempre wala tayong magagawa dun, hayaan na lang natin kung saan siya masaya, 'di ba?
Ligawan mo. Sa'kin din gano'n, eh. Kita ko nga niyayakap siya, eh. Eh, niyayakap.
Bago tayo mag-proceed dun sa sinasabi ko.
Niyayakap siya pre, sa'kin niyayakap din.
I-recap mga ano, i-recap muna natin yung mga memory, yung mga naging O G nangyari nung ano, re recap nas
Sige bro, sige pre, sige.
Re-recap natin. First of all, yung si C, nakilala ko nga siya dun sa ano, internet. Ano siya
Leni. <chuckles>
Leni, yung ano pa yun, eh, eleksyon pa yun, eh, yung presidential election tapos vice presidential election, the best yung year na yun para sa akin pre, putik na yan.
<chuckles>
Kasi
L T ang year na L T ba?
Magtu-two years na rin tol. Meron ng two years pala, meron na, meron na.
Magtu-two years na matagal.
So, ni-recap ko siya kasi wala na, hindi na natin mababalikan, eh, ala-ala na lang yun.
Kan recap na lang, <chuckles> ikuwento na lang ano?
<unintelligible> Oo. After ano, after nun nakilala ko yung mga kaibigan ni Rain, nakilala ko si Melvin, si yung pinsan din ni isa ni Rain na si Jake Santiago, oo, si Ayesa.
'Di na mabalik. James.
Si sino na yung isa, yung kaibigan nilang sila Aljane gano'n, sila
Si Ja si Jas Sino?
Si Jazz, tama, tama. Si Jazz, Jazz Jazz. Af oo, 'tsaka yung mag mga naging kaibigan ko nung twenty twenty nakilala din nila ni Rain yun.
Justin. Jas
Tapos nung yung mga nakilala ko ng yung mga nakilala ko sa twenty twenty tapos yung twenty twenty-one nakilala din nila yun. So, the best yung year na yun. So yun punta na tayo kay Gio. Yung ah oo, kay Gio.
Okey. <chuckles>
Kasi nag-suggest kami nags ako ata yung nag-suggest ng game na yun kay Rain, yung P U B G New State.
Oo, baka go lang din ako, eh, basta ayain ako, eh.
Oo, basta makalaro tayo 'no? Yun yung goal natin dati, eh. Pero dati kinal- Oo, dati nag-slam dunk kami, O D M, tapos yung nag-P U B G New State kami and unexpected yung pangyayari pre.
Hmm, kon
Eh, nag-o-open mic din yung ka kalaro natin.
In-add mo lang din ano, eh, 'no, 'di ba? Add mo sa F B ta's yun ayain mo lang paglalaro, ganun lang yun.
Gano'n ako gano'n ako gano'n ako 'pag friendly yung kausap, tapos magan maganda yung pakikisama niya. So, yun, i-add ko na lang sa Facebook para maging kaibigan natin.
Tapos yun, ayain na lang paglalaro.
Oo.
Ay meron pa kaming istorya like, ano si 'di ba si Gio yung ano ko lagi kong kasama 'di ba? Dati Roblox lang kami sa Discord.
Yung Oo, oo.
Oh, may nakilala kami dun babae. Ay babae ba?
Ay ayun na yung twenty twenty-three 'no tol? Yung nag-top ako sa'yo nun 'no?
twenty twenty-three. Kaya twenty twenty-three, recap natin yun.
Yung i Yung hindi kita kinausap na nung January pre.
Oo, 'di ba kaya siya nalang inano ko.
Ay, toxic ko nun gago. Sorry, sorry, my bad, my bad.
<unintelligible> Okey lang, okey lang. Tapos na yun.
Ban
Uy, balik tayo dun sa kwento 'no.
Ah.
Ano kasi kami naglalaro kami ng ano, trick or trash baga mang-uuto lang kami. Tas eto meron kaming babae dito na dapat uutuin. Tapos ano, i-summarize lang natin basta tinanong niya yung Discord, tas in-add na namin sa Discord namin, ayun nagka-call kami. Ayun araw-araw yata laro-laro kaming tatlo, tapos yun. Ano dun kaso nagka-feeling ay nung in-add namin sa Discord tsaka namin nalaman na ano, eh, girl siya.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles> After nun after nun nagka-feelings yung girl.
Sa'yo.
Ano, yung binibigay niya ng mga hint, akala ko sa'kin, kumbaga nag-assume na rin ako nun. Tas in the end nalaman ko na lang, si Gio pala.
Oo.
Umalis na ako, third wheel kasi ako dun, eh, napaka-ano kaya ang pangit tumird wheel, 'di na ako nag-call o 'di na ako bumalik sa Discord. Kumbaga sil hinayaan ko na lang silang dalawa dun. Nakiki-epa lang ako dun, eh, mag-aano na sila, "Baby loves."
Pero 'di ba nagkagusto din ata sa'yo yun pre?
Hindi, hindi sa'kin, kay Gio.
Ay.
The whole time si Gio siya.
Okey, okey <unintelligible>
Pero wala na silang dalawa, eh. <chuckles>
Oo, sayang din.
Sayang din ano, sayang.
Yung recap ngayon yung 'pag ni-recap natin yung twenty twenty-three medyo hindi ko na ano yung in twenty twenty-three kasi
Hmm.
madaming pangyayari nangyari sa ano namin, sa family namin pre.
Oo, totoo.
Pero kahit gano'n, masaya pa rin kasi kahit gano'n makikipag-socialize pa rin ako sa mga kaibigan. Ngayon 'tong taon na 'to never, hindi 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 kami nagkaproblema ni Rina yun. Yung iwas-iwas wala, walang naganap.
Pero the start ng twenty twenty-four sobrang ano nun 'no, sakit sa'yo nun ano? Simula nung twenty twenty-four?
Ya di bago na ako pre putang ina. <chuckles> Okey yan, okey. Legit, pre.
Peace. Ay, peace, okey.
New Year na New Year tapos Shit.
Paiyak na lang.
Oh, gago. <chuckles> Wala tayong magagawa hindi tayo pipili kung hindi tayo tao hindi tayo gusto, hayaan natin putang inang 'yan.
Umiyak. Hmm.
Tapos ito naman yung recap i-recap ko lang yung twenty twenty-three yung masyado din ako nag-assume dun sa babaeng yun ta's wala rin lang, nawalan ng interes makipag-usap.
Assuming tayong dalawa, eh, pero nawala na, eh, unti-unti nawawala na ako ng ano.
Oo, oh, nakakawalang gana pre. Kung ku ikukumpara mo yung mga naging kaibigan ko nung twenty twen twenty twenty nung ngayon, ikaw na lang yung natira, eh.
Hmm, ako na lang ba? Tsaka diyan
May ba may bago kaso hindi ko naman masyadong nakakausap like yung sa friendship natin na nagcha-chat gano'n, babae kasi. Frie oh, frie Oo.
Babae, mahirap 'pag babae.
Meron din meron din tayong nakilalang isa na parang social influencer ata siya, tama ba? Si Zilto ba yun?
Si si Colleen ba?
Si Z si Zen si Zelto Zed yung parang content creator din na ano, yung nire-recommend niya tayo dun sa Zentaverse ata yun.
Siguro, nain nagkaroon ng interes yata yun sa ano ko, eh.
Channel.
Accounts. Pero wala naman.
Ay yung <unintelligible> yung gina-
Okey. Ay, oo. Ano si Zelto tsaka si ano, magmi-meet up daw, ah, ben ano na twenty twenty-four na, twenty twenty-three pa yung sinabi 'no.
Ah, December yun, eh, December fifteen daw pupunta sila sa inyo. Magmi-meet up.
December fifteen wala pa rin. <chuckles>
Tago-tago pa yun pre, grabe yun.
Di niya nga pinapansin 'di ba nung nasa G C yung, "Uy ano na?" Ay wala, sineen lang.
Baka nakalimutan nila.
Ah.
Kasing ano, kasing magmi-meet up 'pag hindi sigurado 'no pre?
Pero maganda magkaroon tayo ng isang babaeng ano, kaibigan yung ano, ah, medyo tomboy. Parang lalaki.
Wala. Ay meron pe- wala akong friend na medyo tomboy yung gala ano niya.
Medyo lalaki, parang umacting lalaki pero babae, ih.
Ah, wala pa yun.
Hirap humanap ng gano'n.
Oo. Gusto kong i-recap, wala na tayong ire-recap kasi ni-recap na natin lahat, eh.
Kapag may babae, eh, ano, ikaw naman, eh, umaano ka, eh, kunyari kaming dalawa nag-uusap, "Di ka sumasali, uy kayo na lang diyan, ah." Mga gano'ng kata, 'di ba?
Ay yung twin oo, yung kay Mika. Hindi ako masyadong ano kay Mika kasi pre, hindi ako masyadong pala-close dun. Ah, aminin ko, ikaw yung kaklo- kayo nilang ni Gio yung ka-close niya pero sa akin hindi, kaya hindi ko masyadong inaano 'pag kausap kausap mo siya.
Ay nag
Umaalis ako.
Ko nakilala si Naalala si Mika.
twenty-two sa G C.
Sa'yo yun 'di ba? Sa'yo ba yun?
Oh, G C ko ata yun. Oo, tama, tama, tama.
Ah, oo. Madami rin ng babae naging ano, si Colleen. Si Colleen ano pa-famous lang yata.
Parang <unintelligible> naman yun pre. Tamang message lang sa'yo.
Pap- Pa-famous ano?
Pero 'pag hindi 'pag hindi tayo umalis dun, hindi siguro aalis yun, hindi mag-a-leave sa mga G C.
Okey, bumalik naman ako, siya naman yung umalis.
Kaya nga. Pero hindi niya alam na ikaw yung tuhi.
Siguro, ba't iba nga pala pangalan ko nun ano?
Yung pangalan mo nun, Ikin ata 'di ba?
Oo. Ala paiba-iba ako ng pangalan kasi. Kumbaga inaabandona ko na yung isang pangalan. Ibig sabihin, new me, ako na 'to, bagong ba
Oo. Gandang i-recap.
Baka iba <unintelligible> para bago ka.
Sa tingin mo pinakamagandang i-recap twenty twenty-two or twenty twenty-three? Sa'kin twenty twenty-two, eh.
Alam, eh, twenty twenty. 'Di sure. Wala akong ano
twenty twen- wala akong masyadong ano nun kasi nakalimot na sila, eh. So, pwede nating i-recap yun.
Marami kang videos nun, eh, P U B G.
Yung twenty twenty-two yung See You Again 'no?
Ay, oo.
Sayang talaga si Rui 'no, putik. Hindi ko sana ano
Di ka naman ng <unintelligible> eh.
Kaya nga, eh. Pero wala, in-unfriend ko na siya sa main ko pre, hindi naman nagre-reply 'pag chinat-chat ko sini-seen lang niya, eh. Ano lang
Si ano, si ay binlock ako tinanong ko lang naman kung paano siya in-approach. Kasi 'pag gusto ko matuto dun kung paano mag-approach ng mga gano'ng ugali. Eh, siya binlock kaagad nag-overreact ata. Okey.
Yung mga gano'n pre dapat di mo pinagkakatiwalaan pat eh, sabi niya friend kayo pero blinock ka niya.
Hindi. Blinock ako nung tinanong ko yun. Ay pala yung M U na yun palagay ko magkakatotoo.
M U, eh, sila na ata pre. Eh, yun pala.
Sila na nga ata, eh. Di nga daw alam ng parents niya yun, eh. Na gano'n, nag-o nanloloko na siya ano.
Eh, bawal yun. Pero alam mo bawal pa ata sa parents niya yun 'no, magka-jowa siya 'no?
Susumbong ko pa yun, 'di joke lang, hindi ko susumbong 'yan, bahala siya. Masaya siya dun may pi ano niyayakap nga siya dun, eh, humiga siya dun, eh. Ako ang kinikilig sa kanilang dalawa, eh.
<laughs>
<laughs>
Pero basta hindi naman pre kasi ikaw lang talaga yung ano niya, eh.
Hmm.
Nung twenty twenty-three sayang yun.
Eh, marami na kasi akong ginawa at saka okey lang yun. At least may Mahilig siya sa payat napansin ko lang.
<laughs>
At nakasalamin. Oh, yeah, gusto mo pala yung mga gano'n.
Mga
Nakahanap ka nakahanap ka ng katulad ko.
Payatot 'no? Pero ano, yung gap niyo, ano yung gap niyo mag kasi ano anong grade o yung age gap, kumbaga age gap.
Anong gap? Ewan ko. Alam ko bata yun pre, eh. Ewan ko ba Nag-e-M U kaagad, alam ko mas bata pa yun sa akin, kung sixteen ako siguro nasa fourteen siya or fifteen.
<laughs>
Pero nung birthday Siguro ang babata pa nagkaganon kaagad.
Ngayon? Ngayon? <laughs> Eight. <laughs> sixteen, seventeen, eight ay three years lang 'no.
Siguro ako mga eighteen, mga eighteen or 'pag may work, may trabaho ako gano'n. eighteen o May sinasabi kong babae sa'yo na ano, di ko alam.
Three years lang <unintelligible> three years gap lang. Ay yung kagabi?
Baka mukhang maano, eh, magmukha akong masungit, eh. Ganyan pa naman lagi mukha ko sa
Kagabi ba pre?
Oo nga siya sa ano
Taga dito taga dito ba? Ay taga taga diyan ba sa inyo or el ano?
Malayo, Santa Monica ata siya.
Santa Monica, Bulacan?
Nag Oo, malayo yun, eh, abalalas ako. Pero yung kaklase ko, kapatid niya.
Oh, ah, pinakilala rin sa'yo? Kilala ka na ba?
Siyempre ano, alam ko na <chuckles> nalaman ko yun ng dahil sa kaibigan ko ulit sinabi sa akin. Kasi kaklase niya dati yung jo- yung ano yung basta yung kapatid nun. Kambal nga sila, eh, kamukha sila nung kaklase ko.
Lalaki?
Babae, ano ka.
Dalawang babae yun?
Oo, magkapatid na kambal, magkamukha, ano ba 'yan? 'Di ba nakakalito kung isa dun maging <chuckles>
Oo, ano yung kaklase mo pala yung magustuhan mo 'no, hindi yung ano.
Hindi, alam ko naman, eh, basta kaklase ko hindi siya
Ay, yung kambal niya na kaklase mo taga diyan sa inyo?
Yung kaklase yung kaklase ko ano kamukha ay ano, kapatid niya yun. 'Pag kaklase ko yung ano, hindi ko ano Ah, basta hindi hirap i-gets 'no?
In-explain mo nga bakit 'di ba may gusto ka dun sa twins niya?
Hmm.
Pero nag-uusap kayo?
Unexpec- 'Di naman kami nag-uusap.
O nagcha-chat?
Sabi ko kilala, eh, kaka- first time ko nga lang yun na nakita, eh.
Papaano mo nalaman yung ano niya, yung mga yung yung sinasabi mo kagabi? Sinabi ng twins niya?
Hindi, inano sa'kin nung isang kaklase niya dati, yung tropa ko.
Hmm.
Wala lang. Hindi sinabi sinabi niya kasi hindi umiinom.
Sabi mo
Eh
Sabi mo kagabi hihintayin mo lang mawala.
Basta hindi umiinom tinatamaan ako.
Ano pre, i-try mo lang pre.
Hindi Sige. 'Pag ano, 'pag basta.
Wag kang mag-alala andito pa rin ako 'pag magkaka-jowa ka pre, hindi ako hindi ako aalis pre.
Hmm, bahala na.
Di ako katulad diyan pre.
Yung isa diyan.
Parang reasonable na lagi yung sinasabi niya, eh.
Puro may reason ano?
Oo.
Ay par busy ko kayo. <chuckles> Sabihin niyo na lang, ayoko na makipag-usap sa inyo, ayoko na, bye.
Kasi Ayaw niyang sabihin yun siyempre may mahu-hurt. Kahit sino naman, kahit babae yung pagsabihan mo hindi sasabihin ng babae yun. Baka ayaw niya lang masaktan yung tao. Ipaparamdam niya pero hindi niya sasabihin.
Paramdam niya. Eh, di parang sinabi niya na rin ng tahi
Oo. Patahimik. <laughs> Nahulog! Uy, oy, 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 saan ka pupunta? To the moon, road trip, skirt, skirt. Yan tapos na po yung kwento about sa story namin, yung pagkakilala namin sa isa't isa. The best. Ha
The best, 'di ka lowbat sabi mo seven percent ka.
Oh, four percent ang tagal nga malobat oh. <laughs>
Ay Sa'kin twenty-five.
Tang inang Dunk City yan. Putang ina tinry ko yung George Lavin sa
Ma-on, 'di mo ma-on.
Summit yung merit ko eighty points. Malapit lang hindi maka-summit.
Al Nagla-lag ba?
Nag umuutot yung cellphone tapos magka-crash up, bulbul.
<laughs>
Gago. Damn!
Mukha daw ako bad boy.
Sabi
Dati lang. Sabi nung ano.
Mas malaki pa katawan mo sa akin, eh.
Hindi, payat lang din ako, mukha lang, illusion lang 'yan. <chuckles>
Illusion. Yep Naggi-gym ka 'di ba, nagbubuhat ka ng dumbbell ata?
Eh, isang parang isang araw lang, eh, kung inaraw-araw.
<chuckles> Ah. Ayan. Bawal atang mahaba dito, ika-cut natin 'to.
Oh, 'di ba? Pwede 'yan. Ay.